Master, balik sumama nga tayo kala KHOPARS. Mag...
Kami ng ayuda!
Magbibigay kami ng ayuda nila kay Totoy. Yan, let's go.
Hello!
Hello. Kaya samahan nyo kami mga master. At ayan, tinawid namin ang, ang ilog. So, makikita nyo yung truck ayan. Ayan siya. Yan ang aming tinawid mga master. Ayan. Natin kung paano. Ayan, dala nating ayuda. At ito pa, ang ibang ayuda. Sinamahan natin si KHOPARS sa kanyang misyon mga master. Dahil wala pa tayong materyales, hindi pa tayo makapagawa. At ganun. At master, mahaba pa ang ating lalakbayin para mapuntahan ang, ang isang misyon ni KHOPARS. At ayan.
Ikot lang tayo dito.
Okay. Ilakad-lakad mo na yan, Ensan. Yan, may dala tayong bigas. Yan, yan. Ha.
Pag ganyan ang bahay mo sa Cavite, okay lang sa'yo. Mahal ako. Sa mga pang four thousand na.
Mainit. Sa Cavite, pag ganun.
Hindi naman.
Ayan, sige Totoy.
Ito kay North Northern Family para magbigay ng aircon para malamig.
Hindi, pag ganyan.
Sa paglalakad. Uh-huh. Sige Totoy, eh, nasa sa Poke Nation.
Alam mo, kaya nila, kaya nila nilagyan ng ganito para hindi da, gawing daanan.
Oh. Saan tayo dadaan? Ba't dadaan pa rin tayo, di ba? Nilagyan na nila eh, di bawal tayo dumaan.
Pag ganyan, senyales yun, pwede daanan.
Mga Pilipino talaga, baliktad. Pag sinabing bawal, gagawin.
Pilipino ako.
<laughs> Ay, Pilipino nga pala. At ayan pa ang isang dala natin, mga master.
twenty mil, pwede na yung ganyan, ano.
Hmm, twenty mil, pasok na pasok na yung pera mo dyan sa ganang bahay, ganang kalaki lang.
C R na lang yung dingding, ano.
Kamsim. Yan, malayo-layo pa tayo mga master.
Ha?
Ano
Oo.
Talagang bitin tayo mga master. Ay, doggy doggy. Makikitaan lang kami. Kapiraso lang ang kagat. Charis. Yan. Talaga namang hinihingal-hingal pa kami. Anti Totoy. Malayo-layo pa. Yan mga. Konti na lang mga master, makakarating din tayo. Yan, malapit-lapit na tayo. Ayun na. Nakikita niyo mga master. Ay, lechon mga master. Lechon. Lechonista. Let's go. Ayun na yung bahay. Malapit-lapit na tayo. <sighs> Sila mga master. At ayan mga master, pauwi na kami. At bigo kami sa aming aming landas. Dahil walang tao. Anak lang mga master. At ayan sila KHOPARS. Sobrang init na master. Pero tuloy lang sa laban. Ayan, samahan nyo na kaming umuwi mga master. <laughs>
Ano?
At ayan mga master, bababa na uli kami.
Technique mga master, pag nakapomo kayo hindi tsinelas para di mamawang inyong mga paa.
<laughs> Mamaw ang ating paa. Oh.
Hmm. Yan! Tawidin ng ilog. Ginagawa pa yung tulay mga master.
Mga kapar! Pasensya na kayo mga kapar, nabigo ko ang unang project ang vlog ko. Abang-abang lang mga par!
Hmm. Let's go, pauwi na kami. Bye!